Sila ang mga sexy at confident na mga kababaihan na rumampa sa gabi ng GMA Gala 2024 na nag-stand out dahil sa kanilang mga skin-baring na kasuotan. The Philippines Showbiz List presents Sexiest Female Celebrities at GMA Gala 2024. 15. Angel Leighton. Pumili si Angel ng isang artistic white gown. Ang gown na nagpakita ng isang malalim na slit na nagpapakita ng kanyang flawless at magandang mga binti. Higit pa rito, ang disenyo ng gown ay nakakaakit dahil halos buong bahagi ng kanyang itaas na harapan ay nakatambad, naglalantad ng kanyang mapang-akit na hubog. Ang bawat hakbang ni Angel sa red carpet ay tila isang pagpapakita ng kanyang husay sa pagtiyak na lahat ng mga mata ay nakatuon sa kanya. Ang kanyang sexy looks ay tila isang show-stopping moment na hindi malilimutan ng mga dumalo. 14. Faye Lorenzo. Pumili si Faye ng isang pambihirang sexy two black gown na tunay na umagaw ng pansin. Ang eleganteng itim na gown na ito ay may kakaibang disenyo na parang two-piece outfit dahil sa see-through effect na nagbigay diin sa kanyang magandang kurba. Ang gown na ito ay hindi lamang nagpapakita ng kanyang natural na kagandahan, kundi pati na rin ang kanyang tiwala sa sarili at pagiging mapanlikha sa fashion. Sa bawat hakbang ni Faye sa red carpet ay tila isang piraso ng sining na nagbigay diin sa kanyang walang kapantay na sexy aura. Ang kanyang gown na makikita ang kanyang mga kurba ay pinili ng maayos upang ipakita ang kanyang timeless sexy beauty. 13. Cheska Fausto. Suot ni Cheska ang isang kahanga-hangang black and white fusion gown na tiyak na nagpasabik sa lahat ng mga panauhin. Ang gown na ito ay may mataas na slit na lumabas sa kanyang mga makikinis na binti at kurbada na nagbigay diin sa kanyang eleganteng anyo. Ang suot niyang gown ay tila isang modernong bersyon ng Disney Princess na may sexy aura na nagpatunay na siya ay isa sa mga pinakahanga-hangang babae sa gala. Ang makulay na black and white na tema ng gown ay nagbigay ng dramatic na epekto sa kanyang overall look. Ang mataas na slit ay naging focal point ng kanyang outfit na nagbigay sa kanya ng makulay na presensya sa bawat paggalaw. Ang pagkakadesign ng gown ay maingat na inakma sa bawat kurba ng kanyang katawan na pinapakita kanyang flawless legs at pinakamagandang anggulo. 12. Maricar de Mesa. Sa pagdating ni Maricar sa red carpet, agad na nahulog ang mga mata ng lahat sa kanya. Nakasuot siya ng isang sexy tube gown na puti na tumukoy sa isang klasikong hitsura, ngunit may modernong twist. Ang kanyang gown na hindi lamang basta-basta, ito ay dinisenyo na may mga feather ensemble na nagbigay ng extra glam at texture at may mataas na slit na nagpakita ng kanyang natural na mga kurba at flawless legs. Ang bawat galaw ni Maricar ay tila lumilipad ang kanyang gown na lumalaban sa bawat ilaw ng flash ng kamera.
Ang kanyang elegante at klasikal na itsura ay sapat na upang mapanatili ang kanyang glamorous na imahe. Sa kanyang pagpasok sa gala, tiyak na ipinakita niya ang kanyang sexing aura sa pinakasimpleng anyo, ngunit ito ay puno ng pahayag. 11. Roxie Bae. Si Roxie ay lumitaw sa gabi na yun na suot ang isang puting gown na punong-puno ng mga kumikislap na piraso na nagbigay sa kanya ng isang marangyang aura. Ang gown ay dinisenyo upang ipakita ang kanyang katawan na may malalim na slit sa gitna na nagbigay diin sa kanyang magagandang mga binti. Ang kanyang disenyo ay hindi lamang elegante, kundi sexy rin na tumanggap ng pansin mula sa lahat ng panig. Ang kanyang gown ay hindi lamang nagbigay ng impresyon ng pagiging refined at sophisticated, kundi itinampok din ang kanyang classic na sexing aura. 10. Sachzna Laparan. Nagpakitang gilas si Sachzna sa kanyang daring na puting gown na may mga feather embellishments. Ang gown na ito ay hindi lamang nagbigay diin sa kanyang flawless na kurba, kundi pati na rin sa kanyang youthful na charm at kasiyahan. Ang bawat detalye ng gown ay nagbigay ng isang glamorosang aura na naglagay sa kanya sa sentro ng pansin ng lahat ng mga panauhin sa event. Ang kanyang puting gown na may feather details ay hindi lamang nagbigay sa kanyang eleganteng anyo, kundi ipinakita rin ang kanyang kahusayan sa fashion. Sa bawat hakbang at pag-pose niya, tiyak na nakuha niya ang puso ng mga tagahanga at mga kasamahan sa industriya. 9. Julie Anne San Jose. Si Julie Anne ay naglakad sa red carpet na tila isang diyosa ng kagandahan sa suot niyang custom-made na gown mula kay Michael Cinco. Ang kanyang damit ay isang obra maestra na pinalamutian ng mga jewel-encrusted neckline na nagbigay ng nakakasilaw na kinang, isang bodice na puno ng detalyadong pattern at isang feathered hemline na bumagay sa kanyang kahanga-hangang kurba. Ang bawat detalye ng kanyang outfit ay nagpapakita ng kanyang marangyang estilo at eleganteng aura na tiyak na nakuha ang atensyon ng lahat. Mula sa kanyang makulay na alindog hanggang sa kanyang maingat na pagpili ng accessories, si Julie Anne ay talagang nagtagumpay sa pag-highlight ng kanyang sexing anyo sa kabila ng pagiging magarbong elegante. 8. Rabiya Mateo. Si Rabiya na kilala sa kanyang kagandahan at charm ay tila walang kakulangan sa pagnanasa na mag-ukit ng marka sa GMA Gala ngayong taon. Nakilala siya hindi lamang bilang isang beauty queen, kundi bilang isang icon ng estilo na handang magbigay ng hindi malilimutang pagtatanghal. Ang kanyang itsura sa gala ay tiyak na isang pagganap na puno ng class, pagnanasa at sigla. Ang Indian roots ni Rabiya ay nagbigay ng kakaibang tinig sa kanyang itsura na ipinakita sa kanyang eleganteng silver sari at two-piece gown. Ang mga detalye ng kanyang kasuotan ay puno ng mga mamahaling alahas na lumilitaw na umaagos mula sa kanyang kasuotan na lalo pang nagbigay diin sa kanyang kaakit-akit na anyo.
7. Myrtle Sarrosa. Si Myrtle ay nagsuot ng gown na talagang kapansin-pansin. Ang kanyang gown ay may black at gold na bustier na may napakataas na slit sa magkaibang gilid. Isang paalala sa kanyang paboritong mga matapang na karakter mula sa mga kwento at pelikula. Hindi lamang niya ipinakita ang kanyang mga best assets, kundi sinigurado rin niya na ang lahat ng atensyon ay nakatuon sa kanya. Ipinakita ni Myrtle ang kanyang intricate sexy looks na naging dahilan ng pagkamangha ng marami. Ang kanyang outfit ay hindi lamang sumasalamin sa kanyang kahusayan sa pagpili ng tamang kasuotan, kundi pati na rin sa kanyang kakayahan na dalhin ang sarili ng may kumpiyansa at class. 6. Rere Madrid. Bilang isa sa mga bagong mukha na talagang pumukaw ng atensyon, si Riri ay nagpamalas ng kanyang kahanga-hangang alindog at walang kapantay na sexy na itsura. Si Riri ay nakakamangha sa kanyang all-black two-piece sequin frock. Ang kanyang damit ay nagpapakita ng kanyang tan complexion at toned body na siya nagbigay diin sa kanyang natural na kagandahan. Ang bawat hakbang ni Riri ay puno ng kumpiyansa at bawat tingin ay nagpapaalala sa lahat na siya ang sentro ng atensyon sa gabing yon. Ang kanyang all-black sequin frock ay hindi lamang isang damit, kundi isang pahayag ng kanyang pagiging empowered at moderno. 5. Angel Guardian. Si Angel ay isa sa mga kapansin-pansing babae na nagpakitang gilas sa pamamagitan ng kanyang toned at sexy looks. Ang batang aktres ay tunay na umagaw ng atensyon sa kanyang mapangahas na kasuotan na tila anghel na bumaba mula sa langit. Isa sa mga pinaka-risque na mga kasuotan ng gabi, si Angel ay nagdamit ng dalawang pirasong gown na may angel wing top at isang puting sheer low-waisted skirt. Ang kanyang suot ay nagpakita ng kanyang toned midriff na siya nagbigay diin sa kanyang pinakamagandang asset. Sa bawat hakbang niya, siguradong lahat ng mata ay nakatuon sa kanya. Confident ay pinakita ni Angel ang kanyang angelic sexy looks at pinatunayan niya na siya isang modernong babae na alam ang kanyang pinakamainam na estilo. 4. Faith da Silva. Isa si Faith sa nagbigay daan upang mapansin ang kanyang kagandahan at kaseksihan bilang isa sa mga kabigha-bighaning babae na nagtampok sa gabi. Hindi maikakailang si Faith ang namayani sa red carpet. Palagi ka makakaasa kay Faith upang maghatid ng kaakit-akit na itsura sa anumang okasyon. Ang batang aktres ay nagsimula ng gabi sa kanyang itim na halter neck maxi dress na nagpakita ng kanyang eleganteng panlasa sa fashion. Subalit nang magpalit siya sa kanyang pangalawang kasuotan, isang wine red backless number na may mga cut-out sa gilid, tuluyan niyang napako ang atensyon ng lahat. Ang damit na ito ay perpektong nagpakita ng kanyang mahinhing kaseksihan at kumpiyansa.
3. Herlene Budol. Ang gown ni Herlene ay inspirasyon mula sa sikat na painting na The Birth of Venus. Ang kanyang damit ay isang sheer new diamond-encrusted mermaid cut gown na may white frilly hemline. Ang kakaibang disenyo na ito ay perpektong nagpakita ng kanyang ethereal curves na lalong nagbigay diin sa kanyang natural na kagandahan at kaseksihan. Hindi nagpatinag si Herlene sa pagpapakita ng kanyang glamorous sexy looks. Si Herlene ay tunay na naging sentro ng atensyon dahil ang kanyang kasuotan ay hindi lamang nagpakita ng kanyang kagandahan, kundi pati na rin ng kanyang lakas ng loob at tiwala sa sarili. 2. Andrea Torres. Kilala sa kanyang kakaibang ganda at tiwala sa sarili, talagang ipinamalas ni Andrea ang kasabihang less is more sa kanyang suot ng gabing yon. Nakasuot si Andrea ng isang one-shoulder na bejeweled white gown na may thigh-high slit at cut-out na perpektong nagpakita ng kanyang kurba. Ang kanyang gown ay hindi lamang isang simpleng damit, kundi isang obra maestra na nagbigay diin sa kanyang alindog at tiwala sa sarili. Ang bawat detalye ng kanyang kasuotan ay nagbigay ng impresyon na siya ang reyna ng gabi, isang tunay na head-turner na hindi matatawaran. Hindi natakot si Andrea na ipakita ang kanyang sultry, sexy looks. 1. Kylie Padilla. Si Kylie ay isa sa mga kabigha-bighaning babae na talagang nagpakitang gilas sa kanilang mga mapangahas at nakakamanghang kasuotan. Ang kanyang iridescent white gown ay nagpapakita ng kanyang kurba na may mataas na slit sa hita na naglalantad ng kanyang walang kapintasan at talagang kaakit-akit na balat, dahilan upang magmukha siyang isang water nymph na sumulpot mula sa tubig. Ayon kay Kylie, ang kanyang suot ay inspirado ng isang bayaning babae na lumitaw mula sa kalaliman ng kanyang paghihinagpis. Walang takot na ipinakita ni Kylie ang kanyang sexing anyo, dahilan upang maraming panga ang bumagsak sa kanyang kagandahan.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!